Hello mga idol, welcome back to my YouTube channel, Algiers T V. So mga idol ay naka-vlog na naman tayo uli kasi okay na yung cellphone natin. So ang aking ipakita sa inyo mga idol, ito lang aking ampalaya mga idol. Grabe no, ang laki ng bunga niya mga idol. At ang kagandahan nitong ampalaya ko mga idol, kahit na sobrang init ng panahon natin ngayon dito sa Pinas, ay patuloy pa rin siyang namumunga. So sa madaling salita ay ah, nakasave tayo konti mga idol kasi ang mahal ng ampalaya dito sa aming lugar mga idol, isang kilo ang mahal talaga. Kaya ah, dahil nitong ampalaya ko ay kapag gusto naming kumain ng ampalaya at pwede na siyang pitasin ay kukunin lang namin, pitasin namin at hinaluan lang namin ng ano mga idol, itlog. So ito yung una, uh, night time to ito, daytime mga idol, pero mga one week na to mga idol. Pagkalipas ng isang um, one week ay ito ito mga idol, uh, lumaki na yung ampalaya natin, yung bunga. Yung maliliit ay malaki na, isang week lang sobrang ano na, laki na at pwede na ring pitasin mga idol. So talagang nakakatuwa ito mga idol kasi uh, siyempre uh, bilang isang worker ay makita lang natin yung ampalaya natin sa umaga at saka sa hapon pag uwi ko. So uh, yun lang time na uh, didiligan ko siya at sobrang nakakatuwa po kasi patuloy pa rin siyang namumunga. Ayan. So itong ampalaya ito mga idol, oh, grabe ang haba nito mga idol ito. Uh, isang roller mahigit ito yung isa. So ito naman um, kang isang roller lang ito mga idol. So grabe, sobrang nakakatuwa po. So pure ito mga idol, walang halong ano to per fertilizing gamit ko, pure lang talaga, organic lang talaga. So yan lang muna ang vlog ko mga idol. Thank you for watching. Bye bye.